Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat. So ito po ngayon ang ating gagawin at makikita nyo agad ang resulta. Ito po ay ang agarang resulta. Yung kung nais ninyo na papakamahalin kayo o lalo kayong mamahalin ng inyong mahal or kukontakin kayo ng inyong mga mahal, ito po ang simpleng gabay na ating ituturo sa inyo. Napakasimple po lamang, basta po wala kayong alinlangan sa iyong sarili. Marami pong nagtatanong sa atin, "Ma'am, bakit po minsan hindi po gumagana ang ginagawa natin?" Kasi guys, nandun yung pag-aalinlangan. Tiyakin ninyo na kapag ginawa ninyo ito ay buo ang inyong loob at talaga namang isaisip nyo na ginagawa ninyo ito dahil ito ay mag-work sa inyo. Talagang walang distraction at buong puso mo itong gagawin. Walang pag-alinlangan at walang pagdududa. Kasi napakarami naman na po nating natulungan na talaga namang sila ay nagtagumpay. Napakasimple po lamang ng ating gagawin ngayon. So kukuha po lamang tayo ng puting papel, kahit anong klase ng ballpen, baso na may tubig. So ito yung ating baso, lalagyan po ninyo ito ng kalahating tubig at kailangan natin ng 3 kutsara ng asin. Okay, kapag handa na ang ating kailangan at handa na rin ang ating mga sarili, ay maaari na tayong mag-start. Paano ba ihanda ang ating sarili? Ibig sabihin, walang distraction, wala akong ibang iniisip, kundi nakafocus lamang ang iyong atensyon sa inyong gagawin, ganun din ang iyong isipan. Okay, so ngayon kuhanin mo ang ballpen. Isulat mo dito ng 3 beses ang kanyang pangalan, kumpletong pangalan. Kung alam ang kapanganakan ay isali, ngunit kung wala naman, hindi alam ang kanyang kapanganakan, wag na pong pilitin. So, kumpletong pangalan, kumpletong pangalan, kumpletong pangalan. Sa likod ay isusulat mo, kukontakin mo ako ngayon din. Tatawagan mo ako ngayon din. O kung ano man ang inyong kahilingan, yun ang isusulat ninyo sa likod ng papel. Okay, halimbawa, mas mamahalin mo ako lalo. Kung ano man ang inyong kahilingan, yun ang isulat ninyo sa likod ng papel na sinulatan mo naman sa harap ng kanyang pangalan. Pagkatapos ay itupi mo ang papel paharap sa atin, paharap sa inyo ng 3 beses. Isa, dalawa, at tatlo. Kapag ito ay natupi na, ngayon kuhanin natin ito. Ang tubig dito hanggang kalahati, ngayon ilagay natin ang asin. 3 kutsara, isa, dalawa, 3 kutsara ng asin. Kapag nailagay na, ay saka natin ito ilagay ang ating papel kung saan natin isinulat ang kanyang pangalan at ang ating hiling. Kapag nailagay na natin ito gamit ang iyong hintuturo or gamit ang iyong mga daliri, ay halu-haluin mong mabuti ang ating tubig na mayroong asin. Halu-haluin mong mabuti sa loob nito at habang hinahalo-halo mong maigi ang asin, Na nandun sa loob ang tubig na hinahalo-halo, paikot-ikutin mo, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at kahilingan. Hanggang sa tuluyan mong makita ang asin na wala, natunaw na ang asin. Paulit-ulitin mong bigkasin ang pangalan, kahilingan, hanggang sa makita mo na tunaw na tunaw na ang asin. Pagkatapos po nun, ay ilagay mo ito sa lugar na ikaw lamang ang makakakita. Maaari mo itong itaglagay doon hanggat gusto mo. Kapag nais mo na itong idispatcha, ay maaari natin itong itapon sa ating mga toilet or sa ating mga lababo. Gawin po ng tama, guys, lagi nating sinasabi, dapat mayroong damdamin at talaga namang sinsero ang inyong pagkakagawa. Huwag na huwag pong lalaruin. Gawin ito ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta't alam mo na talagang positibo ang iyong isipan at wala kang alinlangan.